Oh, oh, yan, masarap. Alam mo ikaw, yung mga kagaya mo mga hampas lupa, dyan nababagay sa putikan.
Sir, grabe naman kayo, sir.
Gusto sana kitang bigyan ng trabaho. Mag-offer ako sa'yo ng trabaho bilang waiter dyan sa malapit kong restaurant.
Talaga po, ma'am?
Hayaan mo, ma'am. Hindi ka mapapaya sa serbisyo ko. Tsaka mas lalo ko pa pong gagalingan.
Oh, ayun yung magbabalot, oh.
Balot!
Tara, lapitan.
Balot! Ito palang kita ko, ah.
Uy, sir! Bili na kayo ng balot, sir! Mainit-init pa to. Bago luto.
Hoy, tingin mo ba? Yung mga kagaya namin, bibili ng balot mo?
Ah, di mo man nakita yung mukha? Bagay talaga sa kanya magtinda ng balot eh. Tingnan mo yung ulo. Parang balot.
Hoy, alam mo ikaw? Alam mo? Siguro wala kang narating sa buhay, ano? Kasi tingnan mo nga, oh. Yung trabaho mo, mambabalot lang. Eh, trabaho na mahampas lupa yan, eh. Yung mga mahihirap.
Mga sir, grabe naman kayo eh. Inaalok lang kayo eh. Kung di kayo bibili, sir, okay lang. Alis na lang ako.
Eh, sandali lang, huwag kang aalis.
Dami niyo pang sinasabi eh.
Kasi gusto ko lang namin turuan ng leksyon tsaka pagsabihan kung ano yung dapat mong gawin. Alam mo ikaw, yan ang hirap sa inyo eh. Hindi kasi kayo nag-aaral na maayos. Panay bulakbol kasi kayo sa paaralan, kaya yan.
Eh, sir, wala naman masama pati dito sa ginagawa ko magbenta.
Alam mo, sinasayang mo lang ang oras mo sa mga taong katulad ng dukha. Sa, tingnan mo. Siguro kaya nagtitinda lang to ng balot kasi wala lang tumatanggap sa kanya ng mga employer dyan, di ba?
Oo nga. Eh, sino ba naman tatanggap nito? Eh, ang tingnan mo yung itsura, ang pangit-pangit. Tsaka, patingin nga na paninda mo.
Ah, sir, ito po, ito po, ito, ito, ito po.
Dali.
Oh.
Akin, lapit dito. Tatanga tali.
Nahiya pa. Pero, eh.
Ito?
Opo, sir, masarap po yan.
Masarap? Oh? Oh, yan. Masarap. Alam mo ikaw, yung mga kagaya mo mga hampas lupa, dyan nababagay sa putikan.
Sir, grabe naman kayo, sir. Malulugi na agad ako niyan eh.
Eh, talaga malulugi ka dyan. Eh, yung mukha mo pa lang, luging-lugi na, oh. Alam mo ikaw, dapat umuwi ka na lang sa inyo, eh. Sa bahay ka na lang. Doon ka, doon ka sa saya ng mga magulang mo, doon ka sa saya ng nanay mo.
So, pare, huwag mo nang painitin yung ulo mo. Umalis na lang tayo. Hayaan mo na yan dyan. Tara na.
Hoy, makinig ka. Ito tatandaan mo, ah. Kahit kailan, hindi ka naaasenso sa buhay. Habang buhay ka na mahirap. <laughs> Tatanga-tanga, eh.
Ah, hello.
Ah, ma'am, pasensya na po. Wala na po akong balot. Eh, napagtripan po kasi ako kanina eh.
Oo nga eh, nakita ko yung buong pangyayari. Sobra naman yung ginawa nila sa'yo para namang ang laki ng atraso mo. Ah, kung hindi mo mamasamain, pwede bang magtanong kung may iba ka pang pinagkakakitaan?
Actually, ma'am, wala po eh. Ito lang po talaga tangi kong pinagkakitaan sa ngayon eh.
Kung ganon, gusto sana kitang bigyan ng trabaho. Mag-offer ako sa'yo ng trabaho bilang waiter dyan sa malapit kong restaurant.
Talaga po, ma'am. Kaso, kaso ma'am, wala po kasi akong experience sa ganyan eh. Baka mamaya masira pa yung restaurant yun dahil sa akin, di ba?
Ano ba, lahat naman nagsisimula sa ganyan, pero huwag kang mag-alala kasi merong magti-train sa'yo doon. At saka paminsan-minsan pupunta ako doon para ako mag-train sa'yo. Ito nga pala yung calling card ko. Tawagan mo na lang ako para makapagsimula ka na sa training.
Ah, sige po, ma'am. Maraming maraming salamat po ah.
Naku, walang anuman. Tsaka feel ko naman na mabuti kang tao.
Opo, ma'am. Tsaka pag natanggap po ako doon, gagalingan ko po talaga sa trabaho.
May tiwala ako sa'yo. Sige, mauna na ako.
Sige pa, ma'am. Buti na lang. May kapalit agad.
Ah, Jeboy, tapos na ata yung isang customer.
Ah, sige pa, ma'am. Ah, sir. Ito na nga po pala yung bill niyo.
Ah. Mm, thank you.
Tsaka, sir, ligpitin ko po muna, ah.
Sige. Uh, okay lang ba kung Gcash na lang yung bayad ko?
Oo naman, sir. Walang problema po.
Ito ba yan?
Apo. Thank you, sir.
Mo, nga pala ah. Alam mo, swerte sa'yo yung amo mo. Kasi, ang galing ng customer service mo eh. Alam mo yung magaang, magaang ka pag ikaw yung nag-aasikaso. Tsaka, alam mo, mukhang matalino ka ah.
Actually, sir, ako po yung swerte sa boss ko. Kasi kung di dahil sa kanya, di naman po ako makapagtrabaho sa ganitong restaurant eh.
Alam mo, dahil dyan, teka lang, may bibigay ako sa'yo.
Ay, hindi na po, sir. Hindi ko po kailangan yan. Tsaka hindi ko po matatanggap yan. Okay na po ako na nagtatrabaho po ako na maayos.
Sigurado ba?
Opo, sir. Wala pong problema sa akin yan.
Ah, sige. Salamat ah.
Sige po, sir. May ask kasi pa po ang ibang customer.
Ah, excuse me po.
Ay, may kailangan po kayo, sir?
Uh, actually, gusto lang ako sabihin eh. Alam niyo, maswerte ka doon sa waiter niyo yun. Ganda ng customer service na eh. Tsaka mukhang masipag ah.
Oo, sir. Alam mo ba, sir, talagang bata yan masipag kahit hindi mo utusan. At saka, sir, may iba pa po kayong kailangan?
Ah, actually wala na. Gusto ko lang ma-compliment dun sa waiter niya.
Salamat po, sir, ha.
So, paano? Thank you ah.
Thank you po.
Ah, boss! Pinatawag niyo daw kaming dalawa ni Francis. Ano, boss, ibibigay niyo po ba sa amin yung mga bonus namin? Nako naman, boss, masyado ka namang maaga. Pakabait mo talaga.
Di ko kayo pinatawag dito para sa bonus na sinasabi mo.
Ah, ganun ba, boss? So, kung hindi po tungkol sa bonus, tungkol saan po?
Tungkol saan? Sa pinagagawa niyo dito sa opisina. Alam niyo, ang dami ko ng reklamong nare-receive tungkol sa inyong dalawa. Puro lang daw kayo tambay. Di kayo nagtatrabaho. At yung mga trabaho niyo, binibigay niyo sa iba.
Bah, teka lang boss. Baka nagkakamali lang kayo. Tsaka, ginagawa namin yung trabaho namin ng maayos eh.
Oo nga, boss. Tsaka, yung mga nagre-reklamo yan, dapat sa Rapitol po sila nagre-reklamo eh. Wala namang katotohanan yan, boss eh.
Hindi ako nakikipagbiruan sa iyo, Jay, ha?
Sorry, boss.
Alam niyo, sobra na to eh. Mas mabuti pa maghanap-hanap na kayo ng ibang trabaho.
Eh, eh, boss.
Hindi ko kailangan ng tamad dito.
Eh, boss, hindi naman pwedeng gawin niyo yun sa amin eh. Alam mo naman, boss, na dito lang kami may trabaho. Tsaka, hindi naman pwede na magtrabaho na lang kami kung saan-saan eh. Alam mo naman na napaka-high standard nitong company mo. Tsaka dito lang kami nararapat.
Tsaka boss, paano naman yung mga pamilya namin? Eh wala rin kaming mahanap na trabaho maliban dito, di ba?
Oo nga, boss.
Eh di sana, inisip niyo yan. Bago kayo kung ano nung kagaguhang ginagawa rito. Lana, buo ng desisyon ko. Kunin niyo lahat ng gamit niyo at ayoko na kayong makita. Huwag kayo mag-alala. May marireceive pa rin kayong separation fee.
Boss, baka naman pwede pag-usapan natin to, boss. Parang
Wala na tayo dapat pag-usapan. Umalis na kayo.
ikaw kasi.
Kasalanan mo to eh.
Ah, Jeboy, maupo ka muna dito.
Ah, yes pa, ma'am. Ah, bakit po?
Um, gusto ko lang magpasalamat sa'yo kasi simula nung nakuha kita bilang waiter dito sa restaurant ko eh, marami ng mga naging regular na customers. So, napagdesisyonan ko na gawin kang manager.
Ah, talaga, ma'am?
<laughs> Oo naman.
Ah, ma'am, maraming salamat po ah. Tsaka, hindi ko po sasayangin tong opportunity itong binigay mo sa akin, ma'am.
Nako, huwag kang magpasalamat sa akin. Ang totoo niyan, hindi ka dito maa-assign, kundi doon sa bagong i-open ko na restaurant.
Kaya ano, ma'am, hindi ka mapapaya sa serbisyo ko. Tsaka mas lalo ko po pong gagalingan.
Yan yung gusto ko sa'yo eh. Kaya malaki yung tiwala ko sa'yo na gawin kang manager. So, paano? Um, aasikasuhin ko lang yung ibang papers mo para ma-process ko na.
Sige po, ma'am. Tsaka mag, may ask kasi lang din po ang ibang customer.
O sige.
Sige po.
Thank you.
Balot! Balot po, bili na po kayo ng balot!
Alam mo, Jay, kaya gawin ito ang sitwasyon natin eh. Dahil sa pinagagawa natin sa mga tao.
Eh, ikaw kasi, napakasama ko kasi sa mga katrabaho natin eh.
Lagi na lang ako. Ikaw itong kung mga panglait.
Eh, damay, damay lang naman ako sa karma mo. Ah, sir, bili po kayo ng balot. Sandali lang.
Di ba yung nilait mo nakaraan?
Di ba ikaw yung mambabalot dati? Driver ka ba ng may-ari ng sasakyan dyan?
Hanggang ngayon, di pa rin kayo nagbabago, no? May yabang pa rin kayo.
Eh, bakit? Eh, totoo naman ah.
Baka kinahanap mo yung ano, sasakyan.
Sa akin tong sasakyan. At nakaangat-angat na ako sa buhay. Ang galing talaga ng tadhana, no? Ang bilis na bago ng sitwasyon. Na yung dating inaapak-apakan nyo lang, eh ngayon, nakakaangat na sa buhay.
Ah, sir. Totoo po pala na kayo yung may-ari ng sasakyan, no? Tsaka, iba na po yung itsura niyo, ah. Hindi na po kayo mambabalot. Siya nga yung may-ari ng sasakyan kasi yun, oh. Yung susi, oh.
Susi, no? Ah, pala, sir. Pasensya ka na sa nagawa namin nakaraan, ha? Kaya pala, total may pera ka na rin. Pwede ba, pakyawin mo na itong balot namin?
Oo, sir. Eh, ito na lang kasi yung hanap buhay na meron kami, sir, eh. Kasi, oo, sir. Kasi, sa kumpanya po kasi na pinagtatrabahuan namin, kasi natanggal po kasi kami, sir, eh. Eh, paano ba naman kasi? Nagre-reklamo yung mga katrabaho namin na kami lang daw yung mga gwapo doon. Kaya ayun.
Tsaka tumigil ka na nga. Puro kakalokohan eh.
Tsaka, sir, baka pwede po sana bigyan niyo po kami ng trabaho. Total, mukhang maayos na po yung buhay ninyo eh. Parang awa niyo na, sir. Maawa naman kayo sa amin, oh.
Kasalanan niyo yan. Dahil yan sa mga pinagagawa nyo. Kung gusto nyo maayos ang buhay nyo, magbagong buhay na kayo.
Kita mo na. Yan talaga mga tao, no? Porket nakaangat na sa buhay, yumayabang na.
Ano?
Nakaangat.
Eh, bakit ha? Eh, nung nakaangat din naman tayo, ha? Ang yabang-yabang din naman natin. Kaya yung nangyari sa atin, karma natin to eh. Ikaw kasi nadamay pa ako sa karma sa'yo.
Sira ulo ka, no?
Bahala ka dyan, ikaw na magbenta ng balot dyan. Inaangkat pa natin yan.
Talagang si Jay. Tanga. Balot! Balot!